Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Paano ba nasusukat ang kredibilidad ng isang tao? Sa pagkakaalam ng marami, ang kredibilidad ay nasusukat sa credentials ng tao, no? O kaya naman ay sa karanasan, no? At sa pagpili ng mga taong paniniwalaan natin, tulad ng halimbawa na pagpili sa isang politiko na mamamahala sa lipunan, o bilang ano, no, bilang negosyante sa pagpili ng mga tao o empleyado, at sa paghahanap na rin natin ng mga profesional na tulong tulad ng paghahanap ng doktor, lawyer, mekaniko, etc., no? Kailangan natin malaman yung kredibilidad ng tao, no? At paano ba nasusukat yung kredibilidad? Ito ay hindi nasusukat sa ano, no, sa credentials at karanasan. Ano ba sinasabi ko? Bakit hindi nasusukat, no? Eh, ito yung pamantayan natin, no? Oo, tama. Ito yung pamantayan natin, no? Pero ang nagiging problema dyan, pumapalpak pa rin minsan, no? Kasi hindi natin alam kung kailan kailangan ang credentials, kailan kailangan ng karanasan, no? Kasi hindi sa lahat ng oras, puro credentials yung batayan natin, no? Halimbawa, no, sa paghahanap ng ano, no, sa paghahanap ng piloto, no, ng eroplano, kung ikaw ang may-ari ng piloto ng eroplano, siguradong kailangan mo yan ng credentials, no? Hahanapan mo ng certificate o training yan kung nagpapalipad ba ng eroplano yan. Ngayon, at doon pa lang, magtitiwala ka doon sa proseso na nagbigay sa kanya ng certificate, no? Kaya, dapat may training siya, at ngayon, pag may training siya, i-ano mo pa rin, itetest mo pa rin kung marunong siya magpalipad ng eroplano. Then, pagka pumasa siya sa lahat na yon, masasabi mo, okay, may kredibilidad tong pilotong ito, di ba? Pero, hindi sa lahat ng area ganun, no? Kasi, halimbawa, naghahanap naman tayo ng ano, no, ng isang leader, di ba? Na mamamahala sa ating lipunan, no? At ngayon, ang pinili natin ay yung tapos ng abogasya, abogado, tas magna cum laude, summa cum laude, pero biglang-bigla, no, magugulat ka, mas tanga pa sa lahat ng tanga, di ba? O, ngayon, sino nang pipiliin natin? O, sa pagpili ng mekaniko, di ba? <coughs> Excuse me. Hindi pwedeng tapos ng ganito, hindi pwedeng magna cum laude. Hindi pwedeng, ano, valedictorian. Eh, mekaniko ang hinahanap mo, di ba? Anong kailangan, kaya nga mekaniko eh, wala namang ano eh, wala namang, hindi naman sila engineer, di ba? So, hindi ka maghahanap ng engineer, hindi ka maghahanap ng graduate ng mechanical engineering, di ba? Mekaniko hinahanap mo. So, walang credentials doon. Wala. So, karanasan, paano yun? Ang problema sa karanasan, ba?
Sila lang nakaranas, hindi mo alam kung anong karanasan nila. Eh kung pare-pareho naman sila talagang makaranasan eh, sino ang may kredibilidad, di ba? So ngayon, paano ngayon? So, para malaman mo kung ang tao ay may kredibilidad, hindi ka dapat maging husgado eh. Hindi ka pwedeng mag-judge. Dapat ikaw ay isang investigador. At ang investigador, gumagamit ng mga senses, no? Tulad ng paningin, pandinig, pang-amoy, at panlasa, no? O pakiramdam. Gumagamit ng isipan. So, ganoon ang gagamitin mo, no? Doon pala sa mekaniko, no? Sa pagkausap mo. Malalaman mo na kung alam niya yung sinasabi niya eh. Sa pananalita pa lang niya. Magtatanong ka, sira yung ganito ko, no? Ito yung nararanasan ko, ito yung ganyan, no? O anong sa tingin niyo may problema diyan? Sa pagkasalita pa lang niya, okay, ito yung problema niya, ito ganyan, ganyan, siguro, ganyan. Sige, i-check natin, no? So, doon pa lang, no? Medyo alam mo na kung parang more or less, alam niya yung sinasabi niya, no? Ngayon, tsaka mo i-actual na, ano, na i-dalhin sa kanya, no? So, ganoon din sa paghahanap na ano, no, ng empleyado kung ikaw ay ano, no, kung ikaw ay may-ari ng isang negosyo, no. Hindi pwedeng dahil ang tagal-tagal na niyang nagtatrabaho sa isang kumpanya at same position, eh siya na, no? Magtanong ka, no, sa sarili mo, yung karanasan ba niya ay ano, ay sinong nakakaalam na talagang nagbigay sa kanya ng ano, ng pagkatuto, di ba? May character reference yan, tatawagan mo yung character reference niya, mga dati niyang boss. Totoo bang si ganito ay ganyan, may nagtrabaho sa ganito? Gaano ba siya? Ano, paano mo siya i-rate? Ganyan. Magtitiwala ka doon sa character reference. So ngayon, paano mo masasabi na talagang magaling siya based sa karanasan niya? So, mahirap pa rin, di ba? Mahirap. So, ngayon, ikaw talaga ang ano, ikaw talaga ang sumubok. So, ngayon, susubukin mo, oh, ang kailangan ko lang ay magluluto. Cook, kailangan ko ng cook. Di ba? Ngayon, may dalawa kang pamimilian. Graduate ng culinary o hindi, pero grabe ang karanasan doon sa ano, no, sa trabaho niya, no. Hindi valid yung dalawa na yan. Kasi meron diyan ano, no, graduate ng culinary, no. Pinagluto mo ng ganito, hindi alam.
Or hindi magaling. Hindi magaling magluto. Ngayon, meron naman makaranasan, wow, ang galing-galing, no? Pero pinagluto mo na ganyan, kung ano-ano pinagagawa. Ang ginagawa niya, kung ano yung karanasan niya ron sa kabila. At yung niluluto, palpak pa, no? Dahil, kasi ano kasi iba yung standard nung ano, nung mga boss niya doon dati kaysa ron sa standard mo o ng mga customer mo. Diba? Nung nilatag mo na sa mga customer mo, eh wala, palpak. So ngayon, paano? Yun na nga eh. Tinetest mo rin silang dalawa para masabi kung may kredibilidad ba sila. So it means hindi importante yung credentials at yung ano, yung karanasan doon sa particular na area na yun, di ba? So kaya kapag naghahanap tayo ng kredibilidad, no, huwag tayo maghanap ng perfection, no? Kung naghahanap ka ng mekaniko, huwag kang maghanap ng engineer. Ang hanapin mo ay yung mekanikong makakatulong doon sa particular na problema mo. At kung alam niya yung particular na problema mo na yun. Nagtanong nga ako, no, nung kahapon, doon sa isang mekaniko na gagawa ng e-bike. Na sa dami kong pinuntahan mekaniko, hindi nila alam yung problema, no? Pero may isa akong pinuntahan, no? Akala mo, taga-vulcanize lang siya na. Akala mo, taong grasa pa siya, no? Akala mo, walang alam na parang taga-helper-helper lang doon. Pero sinabi ko sa kanya yung problema ko. Sige, bilis. Ganyan, no? Tapos, 5 minutes lang yung inayos, tapos na. Tapos na. So ngayon, doon pa lang, no, natetesting mo, no, kung alam niya. Yung ngayon, mula ngayon, doon na ako pupunta sa kanya kasi may kredibilidad siya para sa akin. Kasi actual kong nakita, no, yung mata ko, kitang-kita ko. So, ibig sabihin, no, sa paghahanap ng tao may kredibilidad, no, huwag kang maging husgado. Huwag kang ma-judge. Dapat investigador ka. Paganahin mo ang mata mo, lente mo, pandinig mo, pang-amoy mo. Ayan. Sa pandinig mo, makinig ka doon sa tao. Mukhang alam ba ng tao yung sinasabi niya? At paano mo malalaman sa pagsasalita ng tao kung alam niya yung sinasabi niya, no? O siyempre, ikaw mismo i-research mo. Imbestigahan mo. Tama ba yung sinasabi nito sa particular na area na yun? So, pero wag mong ano, wag kang basta-basta sasampalataya, di ba?
Doon ba sa ano, sa mga kumakandidato ng mga politiko, no? Ang tatayog ng mga credentials nila. Sa pagsasalita ba nila, mukhang alam ba nila yung ginagawa nila o yung sinasabi nila? Sa tingin mo, ang kailangan natin leader, di ba? Pero kaya ba ng mga lawyer yung pagiging leader? Sa tingin mo ba? Sa pagsasalita ba niya, nakatulong ba yung pagiging lawyer niya sa pagiging leader? Leader ba siya kung magsalita, di ba? Mapagkakatiwalaan ba siya? So, ganun din sa ano, sa paghahanap ng ano, ng magiging karelasyon, di ba? Anong kredibilidad ng taong ito? Itong taong to ay mamahalin ka ba? Hindi porket mayaman ay kaya niyang ibigay lahat sa'yo. At hindi porket kayang ibigay lahat sa'yo, yun ang sukatan mo ng pagmamahal. Di ba? Tingnan mo yung tao, kung anong kaya niyang ibigay sa'yo, base doon sa ano, no, sa sinseridad niya. Pakiramdaman mo sa pagsasalita niya, sa ginagawa niya, sa pinapakita niya sa'yo, di ba? At hindi dahil sa background niya. So, ganun natin malalaman kung may kredibilidad yung tao o hindi. It's not about him. It's about us, no? Kung papaano tayo sumukat o kung papaano tayo mag-weigh. Nasa paraan natin yan. Wala yun sa pinagdaanan ng ibang tao. No? Kaya kung naghahanap ka ng taong mataas ang kredibilidad, no? Ano ba ang kredibilidad mo? Bilang ano, no? Bilang tagapili ng taong may kredibilidad. Yun ang unahin mo. Huwag mong unahin yung sampalataya mo doon sa mga taong nagsabi sa kanilang may kredibilidad itong taong to. Magsimula ka sa sarili mo. May kredibilidad ka bang magsabing may kredibilidad itong taong to? At kung mismo ikaw tiwala ka sa sarili mo na kaya mong alamin kung may kredibilidad yung tao, alam mo na kung yung tao na yon ay paniniwalaan mo o hindi. Kaya huwag maging husgado, maging investigador. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.